Grabe, hindi ko alam pero ang ganda at ang lakas ng dating niya. Pero nahihiya na ako mag-chat sa kanya. Baka mamura na ako nito. Pero try, wala namang mawawala eh. Good morning, Kayla. Huwag ka lang mabad mood, please.
You again?
Nako, nagdilang anghel ata ako ah. Kumain ka na?
Kakain na sana ako kaso nag-chat ka bigla. Kaya nawalan ako ng gana.
Otsu, may hilot pa to. Akala ko nabusog ka na nung nag-chat ako eh. Ganyan dapat mga tirada.
Seriously, Jake? Nakakasira ka ng umaga.
Eh di ako ang aayos ng umaga mo. Ganyan lang. Daanin mo sa mga the moves mo.
My gosh, ang aga-aga. I don't even know why there is a people like you. Nakakasira ng mood.
Otsu, bakit naman?
Kasi nga, sinira mo ang araw ko.
Kung ganun, hayaan mo ayusin ko yung nasira ko. Yan, ganyan dapat. Kailangan maging anghel ako sa kanya.
You know what? I don't care. I don't have time for this. Malilate na ako sa meeting ko.
Sandali lang. Huwag ka munang aalis niya sa bahay niyo.
<laughs> Ano bang paki mo?
Hindi pa kasi nag-aasikaso yung driver mo eh.
What? Driver? Para sabihin ko sa'yo, wala akong driver because I drive my own car.
<laughs> Easy. Ito naman, hindi mabiro. Sige na, mag-asikaso ka na. Mag-aasikaso na din yung driver mo.
<sighs> You know what? Whatever.
Bibigay ka din sa akin, tiwala lang. Ang cute mo talaga, Miss Kayla Velarde. Future Kayla V. Castillo.
Oh, Jake Castillo? Makulit ka talaga, ha? <laughs> Sige, tingnan natin.
Good morning, Kayla.
You again?
Kumain ka na?
Oh my gosh. It's been a while since someone asked me kung kumain na ba ako. Aside from mom, syempre. Kakain na sana ako, kaso nag-chat ka bigla. Kaya nawalan ako ng gana.
Akala ko nabusog ka na nung nag-chat ako eh.
Ang kapal talaga, ha? Hindi porke gwapo ka, madadaan mo ko sa mga ganyan mo. Tara, Bench.
Seriously, Jake? Ang aga-aga, huwag mo sirain ang umaga ko.
Eh di ako ang aayos ng umaga mo.
Ano kayang trip nito? Parang inaasar lang ako nito ah. My gosh, ang aga-aga. I don't even know why there is a people like you. Nakakasira ng mood.
Otso, bakit naman?
See? Kasi nga, sinira mo na ang araw ko.
Kung ganun, hayaan mong ayusin ko yung nasira ko.
Ang kulit! Kung di lang ako malilate sa meeting ko, papatulan kita eh. You know what? I don't care. I don't have time for this. Malilate na ako sa meeting ko.
Sandali lang. Huwag ka munang aalis niya sa bahay niyo.
Hay nako, Mr. Castillo. Hindi ko alam kung bakit mo ako kinukulit. Anong pake mo?
Hindi pa kasi nag-aasikaso yung driver mo eh.
As if you know I have a driver. O baka naman gusto mo maging driver ko. <laughs> What? Driver? Para sabihin ko sa'yo, wala akong driver 'cause I drive my own car.
<laughs> Easy. Ito naman, hindi mabiro. Sige na, mag-asikaso ka na. Mag-aasikaso na din yung driver mo.
Masyado ka talaga nagpapakita. Pero let's see. <laughs> You know what? Whatever. Hanggang saan kaya ito makakatiis? Tingnan natin.